Hello, good evening everyone. So for today's video ay sagutin na naman natin yung mga uh, komento nila na ito po guys. Sabi nila, yaya <laughs> slash maid slash kasambahay at kung ano-ano pa ang tinatawag nila sa akin, no? Para sa akin po guys, hindi naman siguro tayo kasambahay or maid, no? Kung normal ka talaga na babae, magagawa mo yung mga gawaing bahay dito lahat. Hindi naman siguro na yaya na tayo or maid kasi hindi man talaga ako maid, no? Tumutulong din po si Roger sa akin guys minsan. Kaya hindi po sa akin lahat yung mga trabaho dito sa bahay. Kaya sa mga nagsasabi po na yaya, <laughs> maid, o ano pa yung gi-English pa, gi, ano, gi-Tagalog, gi-Bisaya. Yung mga tawag nila sa akin, kasambahay daw, maid, um, ano pa ba, hindi, basta meron marami pong mga komento na ganyan na nababasa ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi naman siguro tayo maid, no? Kasi uh, yan po yung trabaho natin araw-araw. Kasi kung hindi tayo magtrabaho, hindi tayo mabuhay, no? Kailangan nating magluto. Kaya yun po ang number one na uh, hindi tayo mabuhay kung hindi tayo marunong magluto kasi wala tayong kakainin. Number two is, ano, marunong tayo maglaba, maglinis. Um, ano ba ba? Basta lahat ng gawain, guys, um, normal po yan na gawain ng isang uh, babae, no? Sino ditong babae na hindi marunong ng mga ganyan na gawain? Alam ko po meron pong mga lalaki na gumagawa niyan, pero um, kuan lang, no, hindi po lahat. Merong few few lang na mga lalaki na gumagawa ng mga gawaing bahay. Mostly talaga is mga babae. Kaya sa mga babae dyan na grabe, no, kanang yung sila talaga ang gumagawa ng lahat ng gawain sa bahay. Proud po ako sa inyo kasi hindi po madali. Hindi po siya madali guys. Mahirap din po pero pag nakasanayan mo na talaga yung mga gawaing bahay, napakadali na lang. Pero kung <laughs> kung iisipin mo talaga guys na ay meron pa akong gagawin, meron pa, ang dami pang nakatambak na gawain, mas stress ka lang at uh, mamroblema. Kaya i-chill-chill lang yung mga gawaing bahay kasi uh, normal lang po yan sa buhay natin. Kailangan din nating magtrabaho. So yun po guys, nagtutulungan po kami ni Roger sa mga gawaing bahay dito. Hindi niya po ako pinabayaan. Kaya sa mga nag-comment dyan na maid lang ako, hindi po yan totoo kasi uh, tinutulungan po ako ni Roger sa mga gawain dito sa bahay. So thank you guys for watching. I hope makapanood kayo dito. Bye! See you in my next vlog. Thank you!